Sa channel na ito, nagbibigay kami ng kapaki-pakinabang na impormasyon sa programming na may mga praktikal na halimbawa ng code. Sa pagkakataong ito, pag-uusapan natin ang tungkol sa Web Workers sa TypeScript. Maaari kang matuto tungkol sa konsepto ng Web Workers at iba't ibang mga tips sa paggamit gamit ang mga halimbawa. Ang pag-enable ng mga subtitle ay magpapadali sa pag-unawa ng mga paglalarawan ng code. Sa TypeScript, ang worker ay isang mekanismo para magsagawa ng pagpoproseso sa background, hiwalay sa pangunahing thread, gamit ang JavaScript Web Workers A P I. Pinapayagan nitong maisagawa ang mabibigat na kalkulasyon at asynchronous na gawain nang hindi naaapektuhan ang operasyon ng user interface. Ang worker ay gumagana ng sabay sa pangunahing thread, U I thread, at maaaring magpalitan ng data sa pagitan ng mga thread sa pamamagitan ng mga mensahe. Kahit sa TypeScript, maaari mong gamitin ang worker habang sumusulat ng type-safe na code. Ang pangunahing paggamit ng isang worker ay ganito. Paggawa ng worker. Gumawa ng isang worker na instance at isagawa ang tinukoy na script. Karaniwan, ang script ay tinutukoy sa isang hiwalay na file. Pagpapalitan ng mensahe. Magpadala at tumanggap ng mga mensahe sa pagitan ng pangunahing thread at ng worker thread gamit ang postMessage at onMessage. Tingnan natin ang isang halimbawa ng pangunahing implementasyon ng worker. Ganito ang itsura ng worker script na worker T S. Ganito ang itsura ng script na gumagamit ng worker main dot T S. Sa halimbawang ito, ang worker T S ay tumatakbo sa isang hiwalay na thread, kinakalkula ang kabuuan ng num isa at num dalawa, at ibinabalik ito sa pangunahing thread. Tinatanggap ng pangunahing thread ang resulta at inilalabas ito sa console. Kapag tinukoy mo ang type module, ang worker script ay itinuturing bilang isang S-module, kaya maaari mong gamitin ang import at export.
Pinapayagan ka nitong pamahalaan ang mga estruktura ng module nang hindi gumagamit ng tradisyonal na import scripts. Sa TypeScript, tukuyin ang mga uri ng data upang matiyak ang ligtas na pakikihalubilo sa aspeto ng uri sa panahon ng pagpapadala at pagtanggap ng mga mensahe. Sa pamamagitan ng pagtukoy sa uri ng parameter ng message event, malinaw mong maitatakda ang uri ng data na tatanggapin. Pinapayagan nitong magpalitan ng data ng may type safety. Kapag gumagamit ng worker sa TypeScript, maaaring kailanganin ng mga bundler tulad ng Webpack o Vite. Sa pamamagitan ng paggamit ng mga tool na ito, maaari mong maayos na i-bundle ang worker script at gawing magagamit ito mula sa pangunahing thread. Halimbawa, kapag gumagamit ng Vite, gamitin ang import meta U R L upang maayos na ma-import ang worker. Tinitiyak nito na ang nakabundle na worker script ay maayos na na-load, kaya maaaring magamit ang worker para sa pagproseso. May ilang mga bagay na dapat tandaan tungkol sa messaging at concurrency. Pagkopya ng data. Kapag nagpapadala at tumatanggap ng mga mensahe sa pagitan ng pangunahing thread at worker thread, ang data ay kinokopya. Kapag humahawak ng mga masalimuot na data gaya ng mga object, kailangang isaalang-alang ang kahusayan. Ang madalas na pagpapalitan ng malalaking dami ng data ay maaaring magpahina sa performance. Transferable na mga bagay. Ang ilang mga object, katulad ng array buffer, ay tinatawag na mga transferable na object. Ang mga transferable na object ay maaaring ilipat sa worker sa halip na kopyahin kapag nagpapadala ng mensahe. Pinapayagan ka nitong maiwasan ang dagdag na proseso ng pagkukopya ng data.
Kapag ipinasa ang buffer bilang pangalawang argument sa worker post message, ang buffer ay ililipat sa worker imbes na kopyahin. Pagkatapos nito, ang buffer sa main thread ay magiging walang laman, may byte length na zero, at tanging worker na lang ang maaaring gumamit nito. Ang worker ay dapat itigil pagkatapos gamitin upang mabawasan ang paggamit ng memorya. Maaari mong itigil ang isang worker gamit ang terminate method. Ang code na ito ay nagtatapos sa worker gamit ang terminate na method. Kung may naganap na error sa loob ng isang worker, maaari mong hawakan ang error gamit ang onError na event. Ang code na ito ay sumasalo at humahawak ng mga error na nangyayari sa loob ng worker gamit ang onError na event. Sa pamamagitan ng paggamit ng worker sa TypeScript, maaari mong isagawa ang mabibigat na gawain sa background habang nananatiling maayos ang pangunahing thread. Sa paggamit ng type definitions, ang pagpapalitan ng mensahe ay maaari ring gawin ng may ligtas sa uri. Sa pagsasaalang-alang sa pagpapalitan ng data at pamamahala ng mga thread, maaari kang makamit ang mga pagpapabuti sa performance at mahusay na concurrency. Ang source code para sa video na ito ay maaaring i-download mula sa opisyal na website. Kung nais mo, mangyaring bisitahin ang U R L na nasa description upang makatulong sa iyong pag-aaral. Kung nagustuhan mo ang video na ito, mangyaring mag-subscribe sa channel at i-like ito. Salamat sa panunood.